Bakit damay?
Ito kanina ka pa eh. Nakailang ano ka na eh.
Hoy, kam- kambal tayo, twin.
Birthday ko eh.
Ano eh?
Game na. Game na.
Darating na.
Game na po.
Sample muna, sample.
Nagsample na ako. <laughs>
They're coming. One Direction. They're coming.
Talaga?
Kasama daw.
Oh, lahat daw tayo, lahat daw kayo dito manonood.
Talaga? <laughs>
Ah, okay, next.
Hindi, ayun. Um, Attorney, thank you. Happy birthday. Um, thank you sa lahat ng tulong mo dito sa mga logong yan.
Oo, love ko yung mga yan. Oo, mga kumag na yan.
Um, pero thank you. Uh, belated at
Guwapo.
Ano
um, yun.
Oh.
Siyempre, gusto rin, ano, good health din para sa'yo at yung mga babies mo.
Diyan may usap tayo.
Isa lang, baby.
Uh, baby mo.
Oo.
And thank you sa Joel Torre na kahit ano, sobrang sarap. Thank you, thank you. At sa lahat ng ano, sa lahat ng mga kahit yung mga maliit na bagay na ginagawa mo.
Always trust that I will always watch your back.
Nakakarating sa akin yan. Thank you, thank you. Kay Ate Weng.
Na yan.
Ate Weng, ayoko mo. Dapat hindi ka iiyak.
Dagdag.
Mm.
Iiyak na yan.
Mm.
<laughs>
Iiyak na yan!
Baka mag-breakdown yan. Teka lang.
Hindi, um,
Lagyan niyo muna ng tubig sa harapan.
di ako sure kung yun po yung first time natin nakita, pero naalala ko sa Buhawi Jack ata, sa sobrang layo na ng location nun eh.
Breakdown scene.
Naalala ko dumalo ka sa akin. Tapos, um, tinetext ako ni Ate Nida actually, na meron, sabi daw niya, fan na ano, kanina pa daw naghihintay.
Mm.
Sabi ko, okay, okay. Tapos sabi niya, Geraldnaticx, eh parang first time ko, first time sa career ko na parang
Yes, exactly.
Ate Weng?
may naghihintay sa akin na Gerald na, usually kasi syempre, usually kasi Kimerald or yun.
Emerald.
So, so nagulat ako na, na sobrang layo ng location ko, pinuntahan pa rin ako.
Kasi usually sa online lang kami, sa text lang.
Naghintay pa. Tapos sinabi ko dun sa kasama ko, hanapin, hanapin ka. Kasi gusto rin kita makilala. Tapos ayun, na, na, na nakita kita at nakilala kita. And then the second time na sobra pa ako na-touch is Catch Me. Yung birthday ko, yung birthday ko, sobra pa ako na-touch sa lahat ng, syempre sa inyong lahat, pero alam ko rin si Ate Weng ay, syempre oh, leader natin,
Yes! Oh my goodness. Far, far away.
Pinaypayang tanan.
at nanay natin.
Yes.
Sobra pa ako na-touch doon at sana alam mo yon, and forever, forever ko ma, ano, will always be a great memory para sa akin.
Hello?
<laughs> Sabi ko, tapos, um, syempre, sa inyong lahat din kasi, um, alam ko naman din, hindi rin ma- naging madali para sa inyo maging Geraldnaticx dahil marami tayong ups and downs.
Oo.
Marami tayong mga, ayoko naman sabihin basher, pero haters, na minsan hindi ko na maintindihan kung bakit.
Marami ng away. Yes. Haters na Hate, oo. Sikat ka kasi.
Hindi, pero ano, sobra po akong thankful kasi kahit anong pagsasabihin nila, syempre I try my best para hindi
Yes.
Yes.
maapektuhan. Pero mas naapektuhan ako in a good way sa lahat ng pagtatanggol niyo sa akin, sa lahat ng protection. So I just wanna say thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat.
Welcome.
<laughs>
Siyempre, love you.
May gusto lang akong i-add, ano,
Wait lang, Ge, may papakita naman kami sa'yo.
Sure, sure, sure.
uh, ay, andyan na ba yung, Andyan na ba yung matagal na kasi dati.
Oo, long, long overdue na siya.